Ito na guys, yung mga tito at pinsan ko, gumagawa sila ng special panutsang mani. Madachod, may kumakain kami ng ganyan, wala pa yata silang suot na brief, tapos nakapaa lang. Sobra na malinis yan, tapos nasa floor lang. Tapos yung mga kalahi ko, galit na galit sa akin kasi sobra daw kami malinis sa India. Bakit daw pinapakita ko yung bad side? Yan na si Bossing na Amerikano na nag-tour lang sa India. Pinapakain sa kanya yung peanut, yan na. Kinakamay-kamay lang. No problem. Malinis yan. Basta gawa ng mga kalahi ko, no problem. Kaya nga sila nagagalit daw. Malinis daw dapat kami yan eh. Yan na. Nakapaa lang po sila. Yan na, nilalagay na nila sa pakete. E papak na nila yan at tas ibebenta na nila kay Kano. Yan na guys. Yan. Kinamay niya lang. No problem. Malinis yan. Yan na. Ikikilo-kilo na lang nila mamaya yan. Yan na. Si Insan. Tumayo na. Bebenta na niya mamaya yan. Yan na. Yan na yan. Yan na si Amerikano. Kakain na siya. Kain mo na yan. Huwag ka na attitude. Yan. Sarap. Hospital na mami yan. Eh?